Nagsalita na ang aktor at TV host na si Paolo Contis at ibinunyag ang katotohanan sa isyung hiwalayan nila ng kanyang girlfriend na si Yen Santos. Matatandaang nag-viral kamakailan si Yen matapos niyang burahin ang lahat ng mga litrato nila ni Paolo sa kanyang Instagram page. Makikita nga sa account ni Yen na niwala ng maski bahid ng mukha ni Paolo dito. At dahil nga dito ay umugong ang mga rumors na hiwalay na daw ang dalawa. Bukod pa dito ay in-unfollow na din ni Yen si Paolo. Matatandaan kasing uso sa mga showbiz couples ang pag-unfollowan matapos ang breakup. At ngayon nga ay nagsalita na si Paolo Contis patungkol sa hiwalayan issue nila ni Yen Santos. Sinupalpal ni Paolo ang mga netizens na nang-iintriga sa pribado daw niyang buhay. Sinabihan niyang pakialamero ang mga tao na naghahalongkat sa relasyon nila ni Yen. Ang pag-amin naman ni Paolo Contis ay naganap sa isang latest interview niya sa 24 Oras sa premiere night ng bago niyang pelikula. Narito ang kanyang naging pahayag. "As I always said, masyado na kayong may alam sa buhay ko. So I'd like to keep personal my personal life. Dati fina-follow kita, dati fina-follow ko si Gordy, in-unfollow ko kayong lahat. O ibig sabihin ba naghihiwalay tayong lahat?" Nang tanungin naman si Paolo kung sila pa rin ba ni Yen Santos ngayon, ayon sa kanya, isang magandang no comment. Hindi naman agree ang mga netizens kay Paolo Contis na hindi dapat pakialaman ang relasyon niya ng madla. Parehas daw kasing public figure sina Paolo at Yen at isa pa ay nagpo-post sila ng mga sweet moments nila sa social media, kaya naman may karapatan daw ang mga tao na pagchismisan sila. Matatandaan namang nabuking ang relasyon ni na Paolo Contis at Yen Santos nang ma-videohan sila ng isang netizen na namamasyal sa Baguio. Palusot ni Paolo noon, nagbagyo lang daw sila as a friend ni Yen at wala silang relasyon. Matatandaan din kasagsagan pa ito ng hiwalayan ni Paolo sa kanyang ex-wife na ngayon na si LJ Reyes. Kaya naman tinuturong third party noon si Yen Santos na mariin namang itinanggi ni Paolo. Ilang beses ding namataan sina Paolo at Yen na magkasama sa mga sumunod na pagkakataon. At nang mag-celebrate si Paolo ng birthday kamakailan lang. Although nabalot ng kontrobersiya ang naging relasyon nila, hindi naman maikakaila na tila naging masaya sila sa bawat isa. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "Dito ako believe sa mga showbiz reporters. Kaya I can't be one. Wala akong mahuhuthot na interview kasi laging ganito itsura ko with the likes of Paolo, Xian, DP. She was a rising star. Sayang lang dahil nahulog kay P. Love is blind talaga or magaling lang talagang mambola si P. Didn't she see all the red flags from Lian to LJ? Now, she's just another woman of his past. Buti talaga hindi naghahabol ng child support yung mga ex-partners nito. Sa 3 kids niya, talagang mamumulubi talaga tong Paolo kasi may nerve pa talagang mambabae. Kahit siguro sinong artista kahit bug stars, kahit siguro sinong artista kahit bug stars, eh mauubusan pag maraming sinusustentuhan tapos may babae pang ginagastusan. Walang maiiwan talaga na pang personal expense. Good decision kay Yen na kumalas na bago pa sila magkaanak."